Oh. Pampabusag. Pampabusag ito.
Busag.
Oo. Kay mo medyo mapili-pili ba? Marulong siya. Kinahanglan ini, oh, daw ka. Bright Oil Clear.
May ni siya. Shampoo may isang manok.
Diri, shampoo sa manok. Pampabusag ito.
Pabusag. May isa klase sini, hindi naman na magbubusag.
Igad, mabusag ka pa gad.
Ura-ura.
Maragis ton?
Ha?
Maragis ton.
Kuan lan ako, ang box ito.
Ay. Condom?
Kuan, cheese oil.
Condom? Oh, cheese oil.
Oo. Mas maupay pan cheese oil. Alam ko, mura lang ako.
Ini?
Paranit ba ya ako?
Ah, ano?
Cheese oil.
Ano kasi ni?
Ha?
Ano kasi ni?
Oh, pangmanok man ito. Anamo, anak ko, barkada sadto. Ang gamit, kondom, abran, tas sugsuga daw.
Nagbusag?
Busag!
Pero ginamit na?
Oo, <laughs> ginamit. Ano ini?
Chocolate.
Hindi, hindi. Milk.
Oh, milk.
Okay, dili dapat. Mali ini, nasurat. Dapat chocolate la. Naki may milk.
Kay may gatas nga halo.
Ala.
Coated na daw.
Ikaw. Chocolate ngani. Kay wala gatas na halo.
Nakatali ka na, Stone?
Ha?
Nakatali ka na?
Waray. An ako la yung nakatadi an Chuy Choco. Wala, mao man lang kaya. Iya, diho. Kita na ko may free taste.
May?
May free taste.
Wala, di free taste, Mercury.
Aw, mama, may ako.
Para madali.
Ali, oh.
Yeah. Ay, sus, no. Okay, thank you. Oh, di ba? Labis na sa kamay. Ang problema ka. Pagkanta ni ate.
Basta, ungod gud man ang sugad. Basta sa Mercury nagtrabaho, maghusayon. Maglinigon.
Oo.
Di na ako magtrabaho.